Uy, medyo mabigat yung kanan mo, sir. Ah. Dito ka.
Ayun nga.
Bakit?
Hindi ko alam eh. Pagka po ano, nung isang linggo pa po ito.
Hmm, ano nangyari, sir?
Pagka ano, minsan binabalakang talaga ako. Minsan
Kaya nga ngayon, ang lakad mo eh.
pagka po nakaupo ako, pero pag inilakad ko na siya ng malayo, okey na uli. Sabi ko parang may mali.
Eh, paano? Siyempre, alam naman araw-araw, mayat maya tayo naglalakad.
Tapos minsan sir, nung mga dalawang araw, nakatabingi ako.
Hmm. Ngayon nga, ano, alam mo yung la, pag titignan mo sa salamin, kung lala, makikita mo nakaganon ka, oh.
Oo nga po eh. Oo nga ho, dahil matigas parang ito masakit. Tapos pagtayo ko po galing sa pagda-drive, parang may kuryente ho dito sa may gi
Hmm. May naiipit. Ang tawag niyan, impingement sa mga nerve. Kaya, kaya yung ano mo,
Kaya 'pag nag-drive ako parang ayoko nang bumaba eh. Kasi 'pag gano'n ko.
hindi, kunyari, siyempre ako driver din ako eh. Sumasakit din balakang ko noon.
Oo.
Di ba, pagka bumaba ka ng sakyan, parang ayaw mo ng ano eh, kasi may masakit eh.
May ground na. May kuryente.
Ang gawin mo, di bumaba ka sa sakyan.
Oo.
Pagbaba mo ng gano'n, humawak ka muna sa ano, sa sasakyan, gano'n ka muna. Ganun, ganun ka muna. Huwag ka muna maglakad kasi ika-ika ka lang eh. Sayang lang.
Na ayun nga po eh.
Masasaktan ka lang eh. Huwag ka muna maglakad, tumayo ka muna, tapos ganun, ganun mo.
Tapos minsan ang gagawin ko isisipa ko lang, pak, maya-maya mawawala na naman, lakad.
O kaya kailangan may movement muna. Huwag ka muna dire-diretso agad lakad. Katulad yan, galing ka sa upo.
Ang tagal ang tagal ako sa gilid nakaganon ako.
O tignan mo yung lakad mo.
Ang sakit po talaga.
Para may malaking ano, itlog.
Matiga matigas yung dito na ano.
Sige. Kailan pa ba yan, idol?
Mga one week na po siguro. Pero on and off.
Ano mo na? Sir, thank you, sir. Ah, pinawisan sir. Mainit ngayon. Pero konting-konti na lang mga three M yung pinagagawa ko dyan. Para sa inyo yan. Lalo sa mga O F W na dito dumidiretso bago mag-Mindanao or sa ano, malalayong lugar. Ayan, pwede kayong lalagyan ko ng kama yan para ano, makatulog kayo dyan kung sakaling gusto niyo matulog. Hindi na kayo mag-hotel-hotel para makatipid kayo. Palagyan ko na lang ng kortina. Para o kahit hindi kayo O F W, kung talagang gusto niyo matulog, di matulog muna kayo dyan kung malayo pang. Yung iba kasi mga taga Davao, Ilocos, mga biyahe ng ano, sobrang layo eh. Sobrang sakit ng katawan ni Sir, balakang ngayon ni Sir, na parang relax lang. Tayo ka saglit, sir. Tagilid si sir, oh, parang maiksi yung nandito. Okay. Higa kang patagilid. Relax lang. Kabilang side.
Tiyaya ka, sir. Saan yung pinaka-portion na masakit sa'yo? Balakang o singit? Yung ganito, sa hips.
Dito, sir, eh.
Dito, sa may ano, taas ng pelvis.
Oo. Oh.
Sa boundaryhan. Ayan, yan, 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 yan.
Yeah, opo, yeah.
Okay, sige, higa kang diretso. Okay, dapa ka, sir.
Ah, sorry.
Ito yung part na to, no? Yan.
Dito po eh. Hanggang dito.
Kaliwaan, alik kaliwat kanan.
Yung center po, to center, pa ganun po.
Pag ganon.
Tapos ito dito hanggang dito eh.
Okay. Relax lang, ha.
Mm.
Okay, tsaka.
Ano, masakit kaya nung unang araw, dalawang araw, naku po talaga parang may kuryente.
Mm. Kailangan mo lang yung ikikilos mo lang din yung balakang mo.
Taas ko yung balakang.
Ibang klase pa naman yan. Pag kumirot, di ka patutulugin yan.
Ah, spasm na po ito.
Hindi. Yung spasm, huli na yun. Pag may impingement ka, automatic magre-retaliate yun sa ano, mga muscle-muscle. Yun yung tinatawag na spasm, yung pagtigas ng mga... Gusto mo kasing suportahan yung mga ano eh. Mamaya, explain ko pa. Okay, inhale. Exhale.
Yung dito mo. Sige. Ba, dyan, dyan ka lang. Di ba masakit yung ganito mo? Itong mga muscle mo na to, kahit walang masakit yan, sa susunod. Kasi nga, di ba, tigasan mo yun para hindi lalong bumibigay eh. Titigasan mo ngayon yung mga muscle mo, mag-i-stiff yun. Yun yung mga muscle spasm.
Ay, gano'n nga, gano'n nararamdaman ko.
Kasi nga, kasi pag hindi mo tinigasan yung dito mo, bibigay ka. Kaya kailangan, ah,
Tapos biglang may gaganon sa ano, sa parang line na kuryente.
parang gumuhit eh.
Sakit.
Pero, yan, yan ganyan. Sa una lang naman yan masakit. Pag, pero pag na-treatment na yan, one to two days, meron pa yan. Parang medyo ngalay-ngalay pa ng konti. Pero three to four days, wash out na yan. Tapos, upo ka. Pagising mo sa umaga, pagising mo sa umaga, kahit pa paano, tayo ka.
Stretch.
Ganun lang oh. Sige nga, tayo ka. Hmm. One. Lakasan mo konti. One, kabila. Lakasan mo ng konti para ma-taas mo yung shirt mo. Para mahigpit yung shirt mo eh. Sige. One, kabila. Two, o, upo ka. Ganun lang. Pagkagising mo sa umaga, one, two lang, okay na yun. Tapos, sariling haplos lang ng pagmamahal. Dali ah. Ganito lang oh. Siyempre, hindi kayo marunong mag-massage eh. Hindi kayo marunong mag-massage. O di, kahit hindi kayo marunong mag-massage, huwag nyo nang pakadiinan. Ganyan-ganyanin nyo lang oh. Yan, simpleng massage lang, ganyan-ganyanin nyo lang yan. Basta kahit wardi-wardi lang, huwag nyo lang, huwag nyo lang hanapin yung may mga bukol tapos didiinan nyo. Para hindi kayo mapahamak, ganyan-ganyan lang.
Masarap po kaya.
Yan. Ito yung sinasabi ko mga bukol oh. Dali ah. Yan oh. Ito.
Mm.
Huwag mong diinan yan. Lampasan mo. Sa kabila mo hilutin. Ito siya, lampasan mo. Huwag mong, huwag mong pupuruhan yan. Gaganyan-ganyan mo. Huwag mong pupuruhan yan. Dito wala oh. Ito may makakapako ito. Yung parang gumaga. Yan oh. Huwag mong diinan. Ganyan. Lampasan mo. Or ganun-ganunin mo lang. Ganun-ganunin mo lang. Okay? O, tayo. Biglang tayo. O, lakad. Tignan mo ngayon.
Wala na po. I mean, may masakit na po, hindi ka tolerable na.
Tolerable na. Yun nga yung sabi ko sa'yo eh. Pagkagising mo lang, para hindi ka na bumalik sa dati mong ano, problema. Okay? Mm.
Thank you po.
Thank you. Huwag ka lang maliligo today, sir, ha?
Yes, sir.
Mm. Sige.